Ah, magandang hapon. Andito naman tayo sa aking sinasakahan. Ano, <clears throat> yung ginagawa ko ngayon, ah, tinatanggal ko yung mga kugon. Tsaka tinataniman ko yung mga patay na uh, tubo yung tinanim ko nakaraan. Natira akong pantanim. Ah, tatanim natin dun sa mga namatay na tubo. Yung nakikita niyo yan. Yan yung sa unang video natin na hini, hinihiling ko na sana umulan. Pagka lipas ng mga isang linggo, umulan, no? Kita nyo ngayon, no? Ang gaganda na ng mga ano niya, tubo. Ito na sila, oh, yan. Ito na. Yan, binubunot ko yung mga kugon. Tsaka yun yung tiyuhin ni Missus Siya yung nag-aararo, no? Pinapararo ko yung sa gitna para <clears throat> konti na lang yung bubunutin ko na mga damo. Tsaka maganda na rin pag nabungkal kasi yung sa gitna eh.
Nakikita natin uh, kasaka, no? Pinapabungkal natin yung sa gitna para yung mga damo matatangay ng araro tsaka lalambot yung sa gitna. At least uh, hindi masyadong karamihan yung damo na tutubo. At ang tatanggalin lang natin doon yung sa bandang sa mga puno ng, ng, ng tubo.
Mm. Kumok, no?
Yung kalabaw ko, ba, babae yan. Pinapalagaan ko sa tiyuhin ni Missus Pagka susunod, pag nagka-harvest, pagka lumaki-laki yung kikitain natin, bibili tayo ng lalaking kalabaw para mas maganda yung pag-araro niya, tsaka malakas yung lalaking kalabaw.
Katulad nito mga kasaka, ano? Ito yung part na to. Ito namatay na yan. Ayan, lalagyan natin para itataniman natin ulit. Tulad na ito, ito walang may nabuhay na, lagyan natin isa. Tsaka dito. <clears throat> Sayang kasi pag hindi natamnan. Ito, isa-isahin natin yan doon. Isa-isahin natin bawat linya kung mayroong bang namatay. Tapos lalagyan natin ng ano, katulad nito. Ilang piraso yung namatayan dyan. Titing, ito, patay na to, mamatay na to. Ngayon, titingnan natin kung ano yung dahilan ng pagkamatay na ito. O baka may uod to sa ilalim. Ito, patay na to. Tingnan natin kung ano ba yung dahilan kung bakit siya namatay. Huh? Ito, nakikita nyo, may insekto na gumagalaw. Yan, binubutas nila yan. Ang pinakaubod kaya namamatay. Meron pa to sa ilalim malamang. Ano, wala na. Yan. <clears throat> Kaya yung gagawin natin, papalitan na lang natin yung namatay. Ito, meron ako dito. Yan. Yan yung ipapalit natin dito. Ito, kala na, kala ko, mamatay na to. Pagka, tingnan mo, may ugat pa yan sa ilalim. Buhay pa yan. Katulad nito. Muli siyang tumubo.
Sisikad-sikad na naman tayo dito. Tapos pag uwi, mararamdaman mo naman yung sakit ng likod.
Hmm.
Marami kasing namatay na tinanim namin nung nakaraang tag-init. Kaya yung ginagawa ko dyan, tinataniman ko ulit. Yan, sana mabuhay na to. Kaya maraming salamat sa inyo mga kasaka sa panonood nating video.
Saka uwi na tayo. Hapon na. Yan o, yung tsuhin ni Missus, uh, tatapusin niya lang yung inaararo niya kasi konti na lang. Ano, hapon na, oh. Padilim na. Yan.
Uuwi na ako rito kasi walang tubig sa bahay. Mag-iigib ako ng aming inumin.
Yan o, palubog na yung araw.
Padilim na kasi yan mga kasaka.
Kailangan na natin umuwi.